Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong mula kay Jane. Pwede po bang magtanong, attorney, namatay po ang aking tiyahin na walang asawa at walang anak at may naiwan itong property. Paano po ba dapat hatiin ang mana ng namatay kung mayroon siyang limang kapatid at patay na yung mga dalawang kapatid? Ang natitira nitong kapatid na buhay ay tatlo, pero mayroong anak yung namatay na kapatid. Maaari po bang hatiin ang mana equally sa pagitan ng pamangkin at ang mga nabubuhay na kapatid? Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, tatalakayin natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Paano hatiin ang property ng namatay na walang anak, walang asawa at wala ring mga magulang, pero may limang kapatid, tatlo na lang sa kanila ang buhay, dalawa na yung namatay. Yung mga namatay na kapatid ay may mga anak, bali sila ay pamangkin ng namatay na may-ari ng property. Nakasaad sa Civil Code Article 1005 na kung ang mga magkakapatid na lalaki at babae ay nabubuhay kasama ang pamangkin o mga pamangkin na anak ng mga kapatid na lalaki at babae, ang mga nabubuhay na kapatid na lalaki at babae ay magmamana ng bawat isa sa kanila at ang mga pamangkin ay bawat stirpes. Sinasabi dito sa provision ng Civil Code na hahatiin ang property ng namatay sa pagitan ng kanyang mga kapatid at pamangkin kung patay na ang magulang na kapatid ng may-ari ng property. Hindi makikihati ng pantay ang mga pamangkin dahil ang mana nila ay yung share ng kanilang namatay na magulang. Halimbawa, kung ang property ay 5 hektarya at lima silang magkakapatid ng namatay, pero tatlo na lang ang buhay, dalawa yung namatay pero may mga pamangkin. Ang isang namatay na kapatid ay may dalawang anak at ang isang namatay na kapatid ay meron ding tatlong anak. Bali, lima yung pamangkin ng namatay na may-ari ng property. Paano hatiin ang 5 hektarya?
Hindi ito hahatiin ng walo dahil tatlo yung buhay na kapatid, lima yung pamangkin, hindi walo ang paghahati. Instead, lima lang. Lima dahil lima silang magkakapatid. Therefore, tig-iisa silang ektarya. Yung dalawang namatay na kapatid, meron din silang tig-iisang ektarya. Dahil ang isang kapatid ay may dalawang anak, paghatian ng dalawang anak yung isang ektarya. Nangahulugan na tig-kakalahati sila ng ektarya. Yung isang namatay na kapatid na may tatlong anak, hatiin nila yung isang ektarya. Kaya hindi tama na makihati ng pantay ang mga pamangkin sa kanilang tito o tita dahil nakasaad din sa provision ng Civil Code Article 974 na sa tuwing may paghahalili sa pamamagitan ng representation, ang paghahati ng ari-arian ay gagawin sa bawat stirpes sa paraan na ang kinatawan o yung mga kinatawan ay hindi magmamana ng higit sa kung anuman na mamanahin ng taong kanilang nire-represent kung siya ay nabubuhay pa. Ang mamanahin lamang ng kinatawan ay kung ano ang share ng kanilang nire-represent. Ito yung kanilang magulang na namatay. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, please share this video kung nagustuhan ninyo. Maraming salamat. Bye-bye.